Wow. Hmm, maliliit pa. You know. You know. Binabalatan to pag niluluto. Alright, yan o. Welcome back dito sa ating munting YouTube channel. Um, for today's video ay magbibigay tayo ng konting update, no, tungkol sa ating mga alagang manok. Kung laki na ba or kumustahin natin sila. So, uh, kahapon lang tayo nakauwi. Tapos, ano, na naabutan ako ng ulan. So, basang-basa ako kahapon. Tsaka gabi na ako naka, nakarating. No? At saka nagpahinga tayo buong araw. So, ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit. So, yan. Uh, for today's video, share natin kung ano yung status ng ating mga alaga dito. Kung may dagdag na ba. Ayan. So, sa mga bagong subscribers natin yan, maraming salamat po sa pag-subscribe, no? Sa mga silent viewers. Um, sa mga hindi pa nakasubscribe, uh, pakiclick na lang po ng subscribe button. At saka kung gusto nyo ma-notify every time na may bago tayong upload, uh, pwede nyo i-click yung uh, notification bell. So, without further ado, uh, tara. Ito na yung ating mga natirang breeders. Yan. Tsaka may mga itlog na sila ngayon. Tingnan natin. Pasok tayo. Ayan. Okay. So, ayan o, may mga itlog sila ngayon. So, yung mga heritage natin is ng itlog na. Uh, tsaka hopefully, may mapisa dito kasi yung ating native chicken is nag-iitlog na rin. So, sila yung uh, magsisilbing tagalimlim, no, sa ating mga itlog kasi di natin sila pwedeng i-incubate kasi kunti lang naman sila. So, uh, ano yun? Gasto sa kuryente. So, hayaan lang natin na yung mga native chicken natin yung maglilimlim. At saka, meron akong isang na-discover dito. Um, sana ma- mapisa na yung kanyang mga itlog, no? So, tignan natin sa kabila.
And so dito sa kabila, yung ating uh, brown neck chicken or tinatawag nila na Dekalb Brown is uh, naglilim, naglimlim po. At saka parang may good news ako dito ah, kasi may narinig ako na sisiw. Sana may sisiw. Tingnan natin. No? So, nasimula na siyang mapisa. At yung naglimlim is ito. Yan, yung Dekalb Brown. So, ibig sabihin na yung mga heritage chicken, pag hayaan natin sila, is maglilimlim talaga. Yan. So, yung kapatid nito, yung, yung una, uh, naglimlim din yon kaso uh, namatay. Pero ito siya ngayon, uh, anim lang yung nilimliman niyang itlog, sana mapisa lahat. At yan, uh, may isa ng uh, tawag dun, nag-umpisang mapisa. So, abangan natin bukas, no? Tingnan natin bukas ng umaga kung uh, ilang sisiw yung mapipisa. So, o ilang itlog pala <laughs> yung mapipisa. Ayan. So, minsan-minsan, uh, binibigyan natin ng snacks yung ating mga manok, no? Nilagyan natin ng uh, Madre de Agua. Kaso, hindi na naubos kasi uh, sobrang busog nila, ang dami nilang nakain. Ayan. At dito, uh, meron tayong itlog dito din. Um, halo yan ng heritage chicken natin, tsaka ng native. Yan. So, pag naglilimlim na yung ating native chicken, uh, sila nang bahala doon, no? Sila na yung maglilimlim. So, yan. Uh, abang-abang na lang next week, no, baka, or next two weeks, or next three weeks, baka makauwi ulit tayo. Um, update ko kayo. Yan. Alright, so at dito naman sa kabila, ito na yung ating uh, mga sisiw noon, no? Malaki na. Yung sa last vlog natin, nung nagbigay tayo, nag, naggaya tayo ng niyog. Yan, no? Black, yung iba andito. Wait.
Ah, nagkakulor, balik ka lang
Ibang maliliit to. Yan.
Katibubod yan, no?
Takot sa tao. Yan, oh. Yan.
Ayan. Woo! So ito yung ating uh, mga sisiw na, na in-update ng nakaraan. So, two months old mahigit. Ayan o. Ang lalaki na. Tsaka ang gaganda ng kulay. Yellow legs. Kasi yung tatay nila is yung ating uh, North Indian Asil. Tsaka yung kanyang ina, yung uh, cross ng cobra at saka hulu. Ah, Chinese chicken pala. Ayan. So ilang buwan na lang, pwede na silang maging inahin ulit or depende. Yung iba pangkatay. Yan o. So, hopefully mabuhay silang lahat. Ay, ang fresh dito. Tsaka ang sarap talaga, ano eh, sarap um, umuwi sa probinsya kasi in fresh air, walang signal. So hindi hindi masyadong babad sa ano, sa social media at saka hindi rin, alam mo yun, hindi hindi na nalalason yung utak mo sa mga negativities. So kung gusto mong mag-unwind, mag-relax, sarap talaga sa ano, sa probinsya, sarap umuwi. Ah, tulog ka ng maaga, seven P M tulog ka na. Tapos gising ka ng mga five, five A M, kape. Ayan. Pakita natin yung view dito. Ayan, yung kalabaw ni Father. Ay. Ah. Medyo malaki na rin. Ayan. So ito yung view dito. Ayan. Mga bagong tanim na palay. Ayan.
Picture perfect. Picturist. You know. So, uh, mamaya, punta tayo doon. Uh, although mainit, pero okay lang yan. Um, tingnan natin kung may mga gulay tayo doon na ma matit. So, yan yung manok. Nasa palayan kasi. Ayun, so ayan, dito tayo sa uh, kabilang area. So, kanina nandun tayo. Ayan. Tingnan natin kung may mga gulay pa ba dito. So, ito yung, yung uh, ginagawa ko pag nakauwi ako dito, no? Uh, ikot-ikot, gala-gala. Ayan. So, may mga sitaw dito, mga long beans. Ewan ko kung may bunga. Ayan, may bunga. You know. Uh, tawag ba to? Hindi yan sitaw. Yung tawag dito sa amin is antak. Uh, family din siya ng mga beans pero maikli tapos you know, may bunga. Ito, ito yung sitaw. So, ito antak eh. You know. Saka bago mo yan ka, you know, so binabalatan to pag niluluto. So pwede mo yung gawing laswa, lagay sa baboy, sa yan, mga long beans dito. Ito, kulay, kulay violet. Ayan.
Ng mga bunga, pero maliliit kasi nag-harvest pala sila kanina. Uh, inulam natin, no? Ayan. Ano doon, oh. Sa kabila, bagong tanim. Ayan. Pero yung ilan is may mga bulaklak na. Tsaka mga bunga. Ayan. So, ganito yung ano eh. Ito yung masarap pag nasa probinsya kasi nga, pag masipag ka, may tanim, may aanihin ka. So, libre, libre ulam, no? So, dito, uh, mga kamuting kahoy, ayan, na pear. Tingnan natin kung makapasok tayo. Uh, <clears throat> over the bakod. So, wala na masyadong tanim dito. Ito na lang, oh, uh, cowpea. Oh, pigeon pea pala. Or kadyos. Maliliit pa. Ayan. Meron ditong, ano, sorghum ba to? Ayan. Sorghum ata yan, sorghum. Ayan. Ilang puno lang. So, meron din tayo ditong mustasa. Ah, mustasa ba? Yung, or balagay. Yung mga bulaklak. May mga sili. Siling panigang ata to. So, pag magsigang ka, libre na. Baboy na lang tsaka isda. Mga talong. Yan. Ilang bunga. Mga kamuting ta kahoy din tayo dito. Doon pa sa labas. Kaso, wala pa ata tong laman. Yan o. Ang laki. Ang taba. Yan natin. Tingnan natin kung may laman. Ah. Ay.
Hmm, maliliit pa. You know. So mga ano pa to ata, mga next month pwede na itong harvestin. So sana makauwi tayo. Kuha tayo dito. You know, maliit pa. So kasurvive ka ngayon, next month ka na lang. Yan. Yung mga Chinese kangkong din dito, kaso maliliit pa. Yan. Chinese kangkong. Labas tayo. Ayun, oh, ang tataba ng mga blanghoy. Dito, uh, may bago silang tanim na hindi ko alam kung sitaw to or antak. Ayun, oh. Wow. So, yung mga kamoteng baging, sweet potato. May mga sitaw pa rin doon. Sitaw, okra. Yan, talong. So, may mga bulaklak na. May bunga rin dito kaso isa lang. Ayan. Ah, dalawa pala. Isa. Yan. Maliit pa. Ano lang, for family consumption. Ano. Kamuting baging. Yan, kamuting kahoy natin. Ah, maliit pa. You know. Lakin muna natin bago natin kunin. Yan. So, tingnan nyo naman, ang tataas, parang kahoy. Ah, dito na lang magtatapos yung ating uh, munting vlog, no? Ah, naglibot-libot lang tayo. Um, napakita ko lang sa inyo kung ano yung buhay natin dito sa, sa bukid. So, sana nag-enjoy kayo at maraming salamat sa nanonood. And again, this is, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please click the subscribe button and um, kita-kits sa next upload natin.